Kaisa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagdiriwang ng ika-isang daan dalawamput anim na Araw ng Kalayaan. Pinangunahan ng Pangulo ang pagtataas ng bandila ng Pilipinas at pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Doktor Jose Rizal sa Rizal Park sa Maynila. Kasama ng Pangulo sina First Lady Liza Araneta Marcos at mga anak na sina Congressman Sandro at Vinny Marcos. Pagkatapos ng pagtataas ng bandila at panunumpa sa watawat ng Pilipinas, inawit sa okasyon ang Bagong Pilipinas Hymn at binigkas rin ang panunumpa sa Bagong Pilipinas. Sunod na nag-alay ng bulaklak si Pangulong Marcos sa bantayog ng Pambansang Bayani. Sa kanyang mensahe ngayong Independence Day, sinabi ng Pangulo na makikita ang diwa ng kalayaan sa araw-araw na pakikibaka ng mga ordinaryong Pilipino na humaharap sa iba't ibang hamon sa pamamagitan ng sipag, tapang at lakas. Kinilala nito ang pambihirang katangian ng mga Pilipinong magsasaka at mangingisda na nagbibigay ng pagkain, dedikasyon ng mga guro sa paglinang sa future generation at ang katatagan ng mga sundalo para maprotektahan ang teritoryo. Nagpaalala naman ang Pangulo sa mga Pilipino na bilang tagapagmana ng kalayaang tinatamasa ngayon, tungkulin ng bawat isa na pangalagaan ito at tiyaking hindi kailanman magpapatinag sa banta ng pananakot, pananakop at pang-aapi.
Sa pagharap natin sa mga hamon ng modernong panahon, nawa ay pagtitibayin natin hindi lamang ang ating katapangan, kung hindi pati na rin ang ating pagkakaisa at pagtutulungan. Mga kababayan, tayo ang mukha ng bagong Pilipinas. Sa sarili nating pamamaraan, maaari tayong maging bayani ng ating makabagong panahon. Gamitin natin ang ating dunong at sipag sa bawat gawain. At ang pinakamahalaga, maging mapakumbaba, mapagmahal sa bayan at marangal tayo sa lahat ng oras.
Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.